Good morning, mga kaabos. Ito po ako. Magsasalita dito sa vlog ko. Kasi po, nung papunta kaming Cebu, doon po sa SM South Mall, namili po kami ng aking asawa. Kasi at yung mga bumbilya, mga ano doon sa Ace Hardware, sa SM South Mall. Ngayon po, hindi ko lang maalala kung yung pagbabayad ko dahil may kulang pa paghugot ko sa ano, sa aking bag. 1,000 ang hinugot ko para magbayad. Ngayon, mga kaabos, nung ano na, nung pagbayad kong gano'n, mahigit 1,000 ang babayaran ko. Kaya humugot ulit ako ng doon ng barya. Kasi puro tagwa 1,000 ang pera ko eh. Humugot ulit ako ng barya. Sa may isang pitaka ako para doon sa mga barya, yung wallet ko. Nagbayad ako. Ang hindi ko malaman kasi pinasok ko sa bag eh. Meron yung bag kasi ang ginamit ko. Ito. Ito. Itong bag na to. Ngayon, mga kaabos, ipinasok ko dito yung wallet na ano, ganit, Coach na wallet, pero mas malaki dito. O, mas maliit dito, manipis. Nandoon yung mga tarheta ko. Yung BBK, yung sa pang-metro, yung sa El Corte, sa ano, sa El Corte Inglés, Carrefour. Marami akong mga tarheta doon na nakasiksik sa ano, sa wallet na yun. Tapos nandoon din yung sa Facebook ko nga nakalista doon yung parang may mga pin-pin pa doon na mga tarheta. Kaya yung mama na yun, o kung sino man siya, Na-detect ng aking manugang si Madi. Naka-withdraw na. Primero 10, 20,000, tapos 10,000, tapos kumain pa daw sa McDo. Yun ang ginagamit pagbayad. Eh, nagtataka ako dahil pag uwi namin sa Pilipinas, wala na talaga akong utang. Tumawag ako dito sa ano, nung mawala yun, dito sa Pilipinas, sa mga anak ko. Hindi ko naalala na yung ano pala, yung El Corte ko, English na tarjeta, ay hindi pala nila naitawag yun. Siyempre, masakit na ang ulo ko sa paghahanap dahil kinabukasan, ang pagkawala yung March 1, kinabukasan babiyahe kami na papuntang Cebu kasi meron na kaming ticket. Kaya nga namimili na ako kasi pag para punta ko sa Cebu, maayos ng kapatid ko yung pinapagawa ko para pagbalik namin okay na. Mga ano rin kami doon sa Cebu, 4 na araw lang kami. Nagmamadali akong bumalik dahil doon sa tarjeta ko nga parang di ako mapakali. Pero 4 days lang talaga kami ang ano namin, bilang talaga. Kasi nga nagpaano pa ako sa nanay ko, hindi na nga ako nakauwi ng Samar. Pinaano ko yung nanay ko doon ng pinagawa ng pansyon. Kasi yun talaga ang ipinangako ko na hindi ko man siya naabutan sa kanyang ano pagkamatay, eh, inayos ko siya sa kanyang ano, sa kanyang kasama sa kanyang mga magulang. Kaya pinaayos ko yung pansyon doon kasi yun naman ang kahilingan ng nanay ko na kung sakali ano man mangyari sa kanya, ang tao mawala man talaga sa mundo, ay kailangan maisama siya doon sa pansyon ng mga magulang niya. Kaya tinupad ko yun lahat, mga kaabos. Eh, dahil nga sa marami pa akong mga lakad, kaano lang naman yung isang buwan na bakasyon namin, wala kaming tigil sa kakalakad-lakad, pakipagkita sa aming mga kamag-anak kasi bihira nga lang umuwi. Hindi ko na kaagad, pagbalik ko, bumalik kaagad ako doon sa SM. Inano ulit, pinalo up ko ulit dahil nagdenunsya kaagad ako doon eh. Sabi ko, nawala yung wallet ko. Tapos, ang sabi doon sa SM nung babae nga, medyo yung namamahala doon sa Ace Hardware, ang sabi, na binasa namin, nakita namin na yung wallet, kinuha mo, nagbayad ka, ibinalik ulit sa ano mo, sa bag, tapos kumuha ka ulit ng panibagong wallet, tapos nagbayad ka ulit. Tapos hindi na namin nakita kung nailapag o dinukot. Sabi ko, diyan lang sa loob ng, dito lang ako, ang pinuntahan ko dito lang sa inyo, sabi ko. Tapos doon ko na na-detect sa baba nga namalengke kami ni Kaabos. Namili kami ng ano, ng uulamin namin, tsaka iba pa, doon sa baba. Doon ko na na-detect na huhugutin ko na sana yung magbabayad na kami doon sa supermarket. Wala na. Kaya dalawa lang pinuntahan namin dito sa East Hardware at saka doon sa baba. Wala na. Kaya nag-report, pumunta ulit ako doon, inireport ko ulit doon na ganito, nawawala ang wallet ko. Tapos bumalik ulit ako sa taas. Sabi ko, inireport ko na, kinausap ako doon sa isang kwarto. Ang sabi doon na ano, balikan ko na lang daw at saka tatawag na lang daw sila sa akin sakali daw na ano, na ibinalik. Ngayon, kasi wala man akong ano, number, na hindi ko maalala yung number na bagong ano, bumalik ako pagkagaling sa Cebu. Ako mismo nag-follow up doon. Sabi ko, "Ma'am, nakita niyo na, naibalik na ba yung wallet ko?" Sabi ko, kasi di bali nang mawala yung pera. Sabi ko, ang kailangan ko doon yung mga tarheta ko kasi yun ang pinaka-importante sa akin. Dahil pagdating ko doon sa Spain, lalakarin ko, eh wala na akong trabaho kasi mga pensyonado na kami. Sus, Panginoon kong Hesus Kristo, ang nakakuha noon. Nagpanay na ang gamit pala sa ano, nakita ni Madi lahat ang gastos niya, kumain pa sa McDo. Ipinananalangin ko, mahal na Diyos. Ang ginawa niya, kung sino man siya, mahal na Panginoon Diyos ko. Imbis nga wala akong utang, wala na akong utang. Kasi halos isang taon ako doon sa Amerika. Hindi na ako nangutang. Ang nakuha ko lang doon, yung papunta na kaming Cebu, o papuntang, oo, papuntang Bisaya. Oh, hindi pala. Sus, nalilito na ako na. Talaga naman. Nung papunta na kaming ano, Pilipinas, sabi ko, utangin ko lang yung pamasahe ko sa El Corte, o sa ano, sa Carrefour, kasi nakiusap ako sa manugang ko. Sabi ko, "Madi, utangin ko na lang yung ano namin sa ano, sa Carrefour kasi wala naman na ako utang." Sabi ko, eh, utangin lang namin ang pamasahe, bali babayaran ko isang taon kasi gusto ko yung pera nga madadala ko, magamit ko doon sa Pilipinas dahil marami akong paggagamitan nga kaya ako uwi. Babayad ako ng tax, babayad ako ng sa ano, 60,000 din yung nabayad ko doon sa subdivision ng ano, ng monthly dues. Babayad ako, papagawa ako ng pansyon sa mama ko doon sa Samar. Tapos marami pa akong mga kailangan na gagastusin. Alam niyo man ang Pilipinas. Diyos, Maria, Diyos ko.
Iniiyak ko talaga ito, mahal na Panginoon Diyos ko, na hindi talaga ako nagsisinungaling. Nawala talaga ang ano ko, yung wallet ko. Hindi ko malaman kung dinukot o ano, doon lang talaga sa SM. Tapos binalikan ko. Sinabihan lang ako nung babae doon na nakita daw nila sa video. Kinuha, eh, nagbayad daw ako, tapos ibinalik ko daw sa bag ko. Tapos kumuha daw ulit ako ng isang wallet, ibinalik ko din daw ulit sa bag ko. Tapos ito naman aking si Kaabos, tawag na ng tawag sa akin, ba't ako natatagalan? Ipila pa doon kasi sa bayaran. Maraming pila, maraming nakasunod dito sa akin. Kaya, nung may tumawag siya sa akin, hinahanap ko ngayon yung cellphone ko. Nung inoon ko yung cellphone ko na nakabukas yung bag ko, hindi ko na malaman kung may dumukot o ano. Inoon ko yung ano ko, yung cellphone ko. Ayaw talaga. Ayaw ko, pinipindot-pindot ko. Ayaw talagang ano, para tumigil na sana si Kaabos sa pagtawag sa akin. Ayaw talaga. Di ang ginawa ko, ibinalik ko na lang yung cellphone ko sa bag ko. At ang inuna ko na lang yung makalabas ako dahil tapos na akong magbayad. Doon ko na nalaman na yung wallet ko pala doon sa baba. Nang magbabayad na ulit kami kasi namalengke kami doon eh ng mga ulam at saka iba pang pang-grocery kasi kinabukasan nga alis na nga kami papuntang Cebu. Sus, pag ganyan wala naman akong pambayad na. Tapos mabuti na lang si Kaabos kasi may kanya-kanya kaming pera. Buti na lang si Kaabos. Siya na ang nakabayad doon sa pinang-grocery namin. Kumbaga hindi ako napahiya. Eh, nagpanik na talaga ako. Talagang ninervyos na ako. Sabi ko na saan ang wallet ko. May nagturo na naman sa akin na doon sa baba, i-report mo doon. Punta na naman ulit ako. Tapos yun na naman ang sinabi na kapag ano, itatawagan nila ako, ano, babalikan na lang. Di, yun na nangyari. Eh, wala na akong choice. Kailangan ko nang umalis na papuntang Cebu. Kinabukasan. Pagbalik namin ng mga ipanglimang araw, siyempre, 4 na araw kami sa Cebu, kinabukasan na nakarating na kami ng ano, ng Maynila. Hindi pa yun kinabukasan agad na ano, kasi gabi na rin. Kinabukasan na ulit. Mga petsa 6 na siguro yun. Saka ko naman na bumalik ako doon sa SM, tinanong ko. Yun na nga ang sinasabi. Sabi ko doon, alam nyo, kinikwento nyo lang, ang kwento nyo lang ang sinasabi nga, ibinalik, nagbayad ako, ibinalik ulit yung wallet. Wala naman ako nakitang, hindi nyo naman sa akin pinakita kung totoo yung pinagsasabi nyo. Yun ang sabi ko doon. Naasar ako kasi nga sabi ko, ipasa Diyos ko na lang ang lahat. Sa tanda ko ba namang ito, pag interesan ako, ang lahat ng ito, mahal na Panginoon, idasal ko. Idasal ko na lang talaga. Kasi, Hindi ano, yung pagbabayarin ako sa hindi ko naman nagamit. Nagpasalamat nga ako nga hindi nga ako naka ano, hindi nga ako, wala na nga akong bayaran sa ano, sa El Corte. Wala na akong bayarin talaga. Lahat yan ay na ano ko na, na bayaran dahil lalo na't nandun ako sa Amerika, wala akong ginagastos. Tapos pagdating dito din, malakas ang loob ko na mangutang sa ano, sa ang tawag dito, sa Carrefour, dahil wala din akong utang na. Kaya nangutang ako ng pamasahe namin papuntang Pilipinas. Kasi kung hindi sana kaming tumambay pa dito ng isang buwan dahil dito sa papagamot ng asawa ko, hindi ako makakautang. Siyempre, gumastos din kami dito sa pagkagaling ko sa Amerika. Nandito kami isang buwan. Siyempre, gumagastos din kami dito sa aming pangangailangan. Hindi ko naman yan iaasa sa aking mga anak kasi lahat na sila may pamilya. Siyempre, maggastos din kami ng amin man na mag-asawa. Kaya yun mga kaabos, ito, inilabas ko lang ang sama ng loob ko. Kung makapanood man yung kung sino man ang gumamit sa ano ko, sa El Corte ko nga ako ang pagbabayarin. Ang nakukuha niya doon ay 600 euros na ang nakukuha niya. Eh, ngayon pa lang naipa-blokeer ni Madi dahil nakita ni Madi. Sabi ko, Madi, wala na akong utang doon. Ang utang ko na lang itong Carrefour sa pamasahe namin. Bakit ako, bakit ano, buti na lang nasilip niya. Kasi hindi, nakalimutan ko isabi sa kanila nga may El Corte ako nga kailangan pa nila ipa-blokeer doon. Sus, Ginoo ko, Diyos ko, mahal na Panginoon, naiyak talaga ako. Sobra, imbes nga naghahanap din ako sa aking ano dito, sa aking bankbook, dahil masakit na talaga ang ulo ko, mga kaabos, pagdating kararating lang namin kahapon galing sa ano, galing sa Pilipinas, narito na ako ngayon sa Europe. Kaya, yun na lang, magtiwala ko sa Panginoon. Siya na lang ang bahala sa taong yun nga walang awa. Nakita niya naman doon sa tarheta ko nga ako matanda na, hubilada na, nandoon lahat yun naka-record sa wallet ko. Ang ganda-ganda ng wallet ko. Kasi original yon yung Coach na binigay sa akin ng aking anak doon sa Amerika. Tapos, hindi ko yun ano, niregalo yun ng anak ko. Kaya, ikaw, kung sino ka man tao na yun, ang Diyos nang nakakaalam sa'yo. Kaya lang, sumama lang talang loob ko, dito ko na lang ipaliwanag sa mga taong nagsusubaybay at nakikinig sa akin. Naiyak talaga ako.
Kasi magbabayad ako nang hindi ko naman ginamit. Di bale na sana yung pera niya. Ang laki ng pera ko doon. Laman ng wallet na yun. May 10,000 mahigit ako na cash. Meron pa akong ano doon, yung mahilig ako magtago ng mga bagong pera na pesos kasi natutuwa ako dahil bago. Itinatabi ko yun. Kasi pag may uuwi sa anak ko nga kailangan nilang gamitin sa Pilipinas, ibibigay ko. Yun ang nasa isip ko. Kaya may nakatabi ako doon dollar, hindi ko na maano kung magkano. Basta ikaw na nakakaalam sa ginawa mo. Nga hindi mo man lang isinurinder doon. Nakita mo naman sa ang ano ko, ang edad ko kung ilang taon na kasi meron akong metro, yung pang metro ko dito sa Spain, nandoon. Na, lahat yun ay lalakarin ko. Kaya yun, hindi ko nahabaan. Yun na lang, basta ilinabas ko lang yung sama ng loob ko na sa pagkawala ng aking wallet. Kaya yun na, itulong ko na lang sa kanya dahil mas siguro na higit siyang nangangailangan kaysa sa akin. Basta sana ang pakiusap ko, hindi na sana niya dinagdagan kasi may pera naman ako, may pera naman wallet ko. May laman na pera yun. Mga bago pa kasi galing yun sa bangko. Pero sinamantala niya. Pasalamat ako sa Diyos nga wala doon yung, hindi ko dala yung aking mga ibang mga papeles na pambiyahe. Yung mga passport, mga ano, hindi ko nadala, tsaka yung iba kong ano, yung mga DNA ko. Pasalamat talaga ako nga ang nabitbit ko lang yung wallet lang at saka yung bag ko na yun na iniiwan ko sa baba, sa bahay ang mga importante din. Pero importante din sa akin yung kinuha niya. Yun ang nakasupit doon sa wallet ko, pati yung ano ko sa internet. Kaya mabuhay ka at ang Diyos na ang bahala sa iyo. Alam mo naman na hindi iyo yun. Bakit mo pinakialaman kung sino ka man? Mabuhay ka. Sige, busog na busog ka ngayon sa hindi mo pinaghirapan. Ipasa Diyos ko na lang ang lahat. Ayan, mga kaabos. Ito, pasensya na kayo kung bakit ako nagganito sa sama ng loob ko. Kasi narito na ako ngayon sa Spain. Wala na akong trabaho. Kaya nga sabi ng mga anak ko, para daw meron kaming mapaglibangan, mag-vlog-vlog na lang kami kahit wala kaming alam sa mga cellphone kung paano namin gawin at sila na lang nag-upload. At hindi rin nga kami nakapag-vlog ng maayos sa Pilipinas kasi ano, hindi na kami marunong kung paano i-send, nakalimutan na namin. Hindi katulad nga nandito kami sa Spain nga may mga anak akong nag-alalay sa akin. Eh doon sa Pilipinas, wala akong anak ni isa, lahat nandito. Kaya Yun na lang at inanawagan lang ako. Sana ay makonsensya ka sa ginawa mo sa akin at nakita mo naman kung ano nang itsura ko kasi may picture ako doon. Kung talagang tao ka nga mabait at mapag-unawa sa matanda katulad ko nga hindi mo naman pinaghirapan, dapat hindi mo na sinamantala. Pero yung pera na lang sana ang kinuha mo, wag mo nang dagdagan na pagpabayarin pa ako dito sa Espensa, hindi ko naman nagamit. Ayan, maraming salamat at buti na lang nakita ng manugang ko at ngayon araw lang na ito na ipablokeer ng aking manugang na si Madi. Kaya buti na lang talaga nga may alam siya sa aking mga papeles. Kaya na ano niya na agad doon sa El Corte. Maraming maraming salamat sa iyo, manugang ko, Madi. Kaya ito, masama ang loob ko pero sana makasinga na ang dibdib ko na matrangkila na ako kasi meron pa akong mga ibang iniisip. Yun lang, mga kaabos. At di bali na mawala na yung pera, basta bigyan lang ako ng kalakasan. Kikitain ko pa at kikitain pa ng mga anak ko. Maraming maraming salamat, mga kaabos. Sinabi ko lang yung sama ng loob ko sa nangyayari sa akin nang nandun ako sa Pilipinas. Basta ang importante sa akin, nalakad ko na lahat ng mga kailangan ko doon at naisaayos ko ang ano ng inanay ko at saka yung mga lola at lolo ko kasi yun talaga ang pinangako ko na ayusin ko yung kanilang mga pansyon at ipinangako ko ulit kasi hindi man ako nakauwi doon kundi yung inutusan ko na lang yung kapatid ko kasi gaano lang naman yung bakasyon namin na pabilisan, umuwi pa kami ng Cebu. Nangako ulit ako, bigyan ako ng kalusugan nga babalikan ko sila at magpamisa ulit ako. Yun lang, kasi tuwing uwi naman ako, ganun ang ginagawa ko eh. Sa mga minamahal namin sa buhay na mga wala na. Kaya ayun, maraming maraming salamat sa inyong pakikinig, pagsubaybay. At yun na lang, inano ko lang yung sama ng loob ko sa nangyari sa akin sa pagbakasyon namin sa Pilipinas. Ayan mga kabos, pasensya na kayo na ito, naglabas ako ng sama ng loob ko kasi talagang Hindi talaga akong nagsisinungaling at totoong totoo talaga itong sinasabi ko nga nawala talaga yung ano ko. Ngayon, di ko pa nagagawa na lakarin ang lahat kasi masakit ang ulo ko. Kararating ko lang galing sa kahapon lang kami dumating dito. Kaya nabalitaan ko, nabanggit ni Madi na ganito ang nangyari, may nag-withdraw na, may gumagamit na, may date pa, taga Las Piñas pa. Diyos ko, taga Las Piñas, malapit lang sa amin ang gumawa. Kasi sakop kami sa ano eh. Alam niya ang address din, nandoon lahat nakalagay. Bacoor, kung talagang ano niya, boundary lang kami ng Las Piñas, Bacoor. Kung talagang gusto niyang isauli, pwede niyang ano kasi may address naman. Pero talagang ginusto niya talagang gamitin. Ang Diyos nang nakakaalam sa iyo. Sige, maraming maraming salamat. At yun lang. Pinaliwanag ko lang. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Jesus' name.